Hello guys! Good day na naman po sa ating pong lahat. Ngayon po is magluluto po tayo ng sinangag na kanin. Of course, sinangag kaya kanin siya. Usually po, ang ginagawa po natin, magsangag po tayo, morning po natin kakainin. Pero since na mayroon akong hindi ko kayang ubusin sa umaga, kaya lulutuin po natin siya para sa tanghalian. Siyempre, of course, ang main ingredients po ng ating pong sinangag. Ito po ay version ko lang po ha, kasi iba-iba naman po tayo magluto. Ano ba pakialam nyo? <laughs> Hindi naman kayo kakain, ako naman kakain. So, ang sinangag po natin, wala po siyang ibang sangkap, kundi syempre, ang pinaka main ingredients ay ang ating pong kanin. Ayan. Diba? Tapos, lalagyan po natin siya ng natirang itlog. Tapos, ito na po ang ating gagamitin. Siyempre, meron po tayong ditong bawang, sibuyas, at lalagyan po natin siya ng carrots para naman po pampalinaw po ng mata para makita po natin kung ano po yung mga pagkakamali natin araw-araw. Ano kaya ang connection nun? So, ayan, nandito na po tayo sa ating kalan. Ayusin na po natin ang ating kalan. Ayan. So, bubuksan na po natin ang gas. Siyempre, aapuyan na po natin. Ayan. Aantayin po natin na uminit po yung ating kawali bago po natin lagyan ng mantika. Ayan po, mainit na po ating kawali, kaya lalagyan na po natin siya ng mantika. Ayan, ito po siya. Bubuksan lang po natin. Konti lang po mantika ilalagay natin kasi kukunti lang po yung kanin. So, hindi ito sponsor. Bali Jolly Heart Made Canola Oil. So, ayan. Kung nakikita nyo, medyo umuusok-usok na po siya. Ayan, ilalagay na po natin ang ating bawang, of course. Ayan. Siyempre, atin po siyang halu-haluin para umami po yung aroma niya. Pag okay na po siya, pag medyo brown-brown na po siya, lalagyan na po natin ang sibuyas. Ayan. And then, halo-halo po tayo para po yung aroma po niya.
And then, pagkatapos po niyan, ilalagay na po natin ang ating kaning lamig. Ayan. Then, haluin. Antayin natin siyang maluto. Luto na naman talaga to guys. Kasi kanin to, sinaing na natin, luto na. Ibig sabihin, yung pag-fried. Antayin natin siyang maluto. And then, ilalagay na po natin ang ating huling sangkap na carrots. Lagyan natin siya ng konting salt. Ito. Ayan. Konti pa. Ayan, enough. Tapos yung iba kasi naglalagay ng magic sarap, pwede lagyan natin ng konti. Para may lasa naman. Parang pinch lang. Diba usually pag nagsasangag tayo morning, siyempre, hindi naman talaga. Kaso wala lang pakialamanan. <laughs> Kasi sayang naman to kung hindi natin gagawing sinangag kasi nga, ano na ngayon, tanghali na, sayang naman. So lalagyan natin siya ng konti lang. Ayan, enough na yan. Pampalasa lang yan. Tapos, haluin natin ulit. Ilagay na natin ang ating natirang itlog. Ayan. So, parang ano, hindi na tayo magluto ng ulam. Ito na lang siya. And then, huli natin ilalagay ang carrots hanggang maluto siya, di ba? Maganda siya tingnan kasi orange na orange. Then, haluin natin.
O, di ba guys, ang gandang tingnan niya kasi may orange color. Ayan. At saka, nangibabaw din yung itlog kahit konti. <laughs> Babaw. So, antayin na natin siyang maluto yung carrots. Pero pwede naman kahit hindi siya maluto kasi pwede nang kainin pag hilaw. So, carrots po guys is isa rin po siyang tumutulong para po magkaroon po tayo ng vitamin sa ating pong katawan. So, hayaan po natin siyang maluto muna. Ayan, antayin natin siyang maluto sa ilalim. Ayan, haluin na naman natin uli para yung ilalim umibabaw at ang ibabaw umilalim. Ano yun? <laughs> O, diba? Masarap na siya, guys. Pwede naman kahit hindi sa umagahan yung sinangag. Nasa sa atin na po yan. Kasi kahit tayo, ako naman ang kakain, hindi naman kayo. Diba? Taray, no? Joke lang po. Kaya kung kayo ay may lamig na kanin na umabot ang hapon or simula nung hapon pa ng nakaraang araw, pero hindi pa naman po siya panis, ganun na lang po ang gagawin ninyo para kahit papano makain po natin at hindi po siya masayang. Kasi sayang naman po kung itatapon lang po natin. So, antayin natin po siyang maluto na po maya-maya ng konti. Ayan po, paluto na po siya. Kahit wala na pong ulam, carry na po ito. Busog na po tayo nito. Ayan. Ayan guys, kung makikita nyo, maganda po yung texture niya. Ayan, diba? Nagpaganda kasi ang carrots. So, ayan, 1 minute na lang po, 1 minute at maluluto na po siya. So, sa tingin ko guys, is luto na siya. Kaya, syempre, papatayin na po natin ang kalan. Yan. So, ayan na po, kung makikita nyo, ayan na po siya.